Okay, so hello guys, magandang araw po sa atin lahat. Muli nagbabalik po si Boss Thor. Okay, so kikita niyo naman po mga boss, ang ating thumbnail is sa uh, Gracia sa Martes, no? Sana hindi po mabales ang ating combination ngayon. Okay, so napakagwapong numero mga boss. Sabayin po ninyo at silipin po ninyo itong ating numero hanggang dulo po mga boss. Ha, huwag niyo po itong i-skip mga boss dahil napaka-importanteng combination po natin ito at posible po tayong manalo kung tayo ay palarin. Okay, so inuulit ko po sa inyo mga boss, lalong lalo na po sa ating mga solid uh, subscribers at solid followers na hindi po natin na, na maikakaila, no? At sa mga bagong pasok po na ngayon lang mag-tune in sa atin, mga nanonood sa atin kay Boss Thor, mga viewers po natin, itong ating mga numero ha, disclaimer lang po mga boss ha, disclaimer. Itong ating mga numero is mga probables. Okay, so potential combination lang po ito, pinaagi, no, sa atong pag-analyze. Okay, so hopefully naintindihan po ninyo mga boss. Ito po ang ating guide today sa Martes. Ayan, so bago po ang lahat, binabati ko po kayo ng magandang umaga at good morning po sa ating lahat. Lalong-lalo na po ang ating uh, uh, S T L players po natin dyan ng Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, at mga siyempre, mga three D players po natin dyan na nag-antabay po araw-araw sa ating mga combination. So sana mga ka three D, makabugha ta karon bago matapos itong buwan ng July. Sana hopefully na makachamba ta today guys. Okay, so paki-ready na po ninyo guys ang inyong mga ballpen at papel at simulan na po natin ang ating mga numero ngayon. Okay, so umpisahan po natin ang ating guide today. So possible number na mag-risk ngayon sa araw po ng uh, Martes, no, is uh, three, four, zero at five. Okay, so kahapon mga boss, ang aking guide is eight five two nine, di ba? Ang ating guide. So recap guide kahapon na, kahapon ito. Kahapon. Kahapon. So ang aking is eight five two nine. So ang aking combination, meron tayong uh, eight nine two, di ba? nine eight two. nine eight two. nine eight two. So ang resulta sa alas singko is nine eight six. No, nine eight six.
five P M is nine eight six mga boss. Ayan, so ipakita ko muna sa inyo ang official result po kahapon. Ayan po sa ating screen mga boss. Paki-double check na lang po ninyo. So muntik natin makuha sa alas singko mga boss kasi nine eight six sa ating uh, combination. Ay nine eight four. No, nine eight two at nine eight four. Sorry. So nine eight two at nine eight four ang ating kombina binigay mga boss kahapon. So muntik sa alas singko talaga, no? So mauni ang resulta. So para malaman na lang po natin lahat. Okay, so yan po yung resulta. zero four four sa two P M, nine eight six naman po sa five P M at five seven one. Rest back ito mga boss, so five seven one nagbalik ang atong uh, best of July. Itong ating five seven parehas gyapon ang plastada. Okay, so kusog talaga itong five seven one mga boss, ano? Yun nga lang, uh, in the end of uh, July siya naglabas. At sinagad pa, no? Two hits, no? five seven one, five seven one. Okay, so proceed tayo mga boss sa ating mga numero. Okay, so inuulit ko po, ito na po ang ating guide today na three four zero five mga boss. Ang ating best number today is possible din mag uh, uh, on the spot itong si four at si zero. Ayan mga boss, ang ating best number sa Martes, no? four at zero. Okay, so next tayo mga boss, dito po tayo sa ating mga combination. Pakikuha na po ng inyong papel at i-ready na po ninyo yan mga boss. Isip po at i-screenshot po ninyo ang ating mga combination. Okay, so meron tayong tatlong depensa, no? three depensa kombi. Okay, so meron tayong three depensa kombi. Ang una natin is meron tayong so three two zero. So three two zero mga boss. Kung ganahan po kayo sa atuang three two zero, so pwede po ninyo ni uh, bagdukan itong ating three two zero. three two zero target rumble ni mga boss. At syempre, meron tayong uh, three seven zero. Baka naman po is mag mirror si two sa siyete mga boss. Ayan po yung ating depensa combination. Ang ating uh, last combi, meron tayong three five zero. Ayan, so three five zero ni mga boss ha, three five zero.
Okay, so target rumble po ito mga boss. Last two na lang po ninyo to. Last two dito, mga priority ko lang ilagay dito mga boss na last two ha. So meron tayong twenty, thirty, possible po na mag-ending si zero mga boss, fifty. Ayan. So yan po yung ating mga last two. So may thirty na, may fifty, twenty, fifty, thirty, twenty, seventy. So yan. So di na ako maglagay ng ibang last two. Yan na po ang aking best last two na mag-ending si zero. Uh, sana makuha natin mga boss na mag-ending si zero ha. So best ko ito mga boss, all draw. I-all draw natin to ha. I-all draw hanggang ito sa alas nuwebe mga boss. Kasi best na ako sa alas nuwebe ang zero. Best na ako ang zero sa alas nuwebe, no? Kaya ito, i-all draw natin tong ating three depensa combination. Okay, so all nation din po ito mga boss ha. Pwede rin po ito sa mga local draw, S T L Visayas o S T L Mindanao mga boss. Ayan, so pakisulat po ninyo mga boss at buburahin na po natin ito. Okay, so last two lang ninyo ha. Next, dito tayo sa ating pabonos. Pabonos. Okay, so meron tayong uh, two combinations sa ating pabonos mga boss. Kung ganahan po kayo dito mga boss sa ating uh, eight, four, zero. eight four zero. Sa ganahan sumabay mga boss, pwede po ninyo ito bagdukan itong ating eight four zero ha. Pound the spot po natin to. At syempre, isagad din natin ito mga boss. Pwede rin po ito sa alas nuwebe. Okay, so next meron tayong uh, eight three zero. Yan, so eight three zero target rumble. Always, siyempre, last two natin. So, kusog din mga boss, all nation ha. Itong ating uh, pabonus. forty, eighty, ayan, forty, eighty. So, pwede ito forty-eight. Dito sa last two, thirty. So, eighty, same gihapon. At eighty-three, thirty-eight. So, ito mga boss, uh, nindot ni sa two P M at nine P M. Yan ha, take note mga boss sa oras ha, two P M at nine P M kaning atong pabonus ha. So kung sa alas singko, kayo na pong bahala kung tayaan pa po ninyo ni. Pero sa akin mga boss, ah, maganda ko po siyang uh, banatan sa alas dos o alas nuwebe. Klaro mga boss. Okay. So dito po tayo sa ating uh, V I P special mga boss. Uh, actually dalawa po yan mga boss. Ang aking uh, V I P, siyempre guys, no, ang ating uh, priority G C po guys, no, nasa kanila naman po ang isa nating V I P combination. So dalawa po ang aking uh, V I P combi mga boss ha. So sa mga gustong nga pala sumali guys, no, sa ating uh, V I P, sa ating G C, kumbaga uh, pwede po kayo sumali sa aking mga boss. O i-P M lang po ninyo ako or uh, di kaya sumali din po kayo sa ating community, sa ating YouTube channel. So tuslo ka lang kanang uh, nakalagay join button. So ayan, pindutin lang po ninyo mga boss para uh, nandun po yung ating uh, V I P combination. So para lang po yan sa mga members po natin. So dalawa po yan, ibibigay ko po naman po dito guys, no, sa ating uh, live, sa ating video po dito po sa ating uh, Swertres Lotto mga boss. Okay, so take note mga boss ha, two P M at nine P M nindot po siya tayaan. At syempre pwede rin po yan sa S T L Visayas at S T L Mindanao at priority po natin yan sa three D Lotto National. Paki-screenshot mga boss at next to next tayo, no. Sana makachamba ta today mga boss. Sana sana maka-jackpot ta. Okay, so by the way nga pala mga boss, malapit na po ang uh, matapos itong uh, buwan ng uh, July. So mag-proceed na tayo sa August. Okay, so paki-comment naman po ng inyong mga uh, birth, sa mga gustong, no, ng birthday code po ninyo, no? I-P M niyo po or i-comment niyo po dito sa comment section nitong ating video mga boss, no, kung anong buwan po kayong pinanganak para mabigyan ko po kayo ng inyong birthday code mga boss. At syempre pwede po ninyo na maintinon kasi maraming naglabasan mga boss, no, nung uh, itong buwan ng July ang inyong mga birthday code. So almost talagang uh, lumabas karamihan ang, ang inyong mga birthday code na binigay po natin sa ating video. So mag-upload din po tayo niyan, antabayanan niyo lang po ang ating ano po niyan, ang ating uh, video mga boss ha, sa inyong mga birthday code. So twelve zodiac sign po yan. Okay. So dito mga boss ang ato ang V I P. So hopefully, di ko po sure kung uh, sa G C ito or sa inyo mga boss ha, kasi dalawa po ito ha. So isa lang po akong kukunin dito mga boss. Itong una na lang ang kukunin ko po. Sana hopefully na maglabas po ito mga boss, itong ating combination na tres, four, zero. Okay? So yan po yung aking uh, V I P combi. Okay? Ang aking special mga boss. So always target rumble. Last two po natin dito. So binigay ko po yung kahapon, ibabalik ko lang po siya. Mahirap na tayo ay mabahawan, di ba? Okay, so forty, thirty, at forty-three mga boss. So possible mga boss na mag-ending si zero or maggitna po si four. Kaya po ang ating uh, pasyor nating uh, last two is forty ha. forty, thirty. Yan. Yung dalawang yan mga boss, yan po yung ating V I P combination. So nindot ni mga boss ha, sa two P M, two P M at nine P M. So pwede po yan mga boss sa alas dos at alas nuwebe itong ating special V I P combination. Okay, so yan lang po mga boss ang ating official po na combination. Uh, hopefully na maka-jackpot ta, makachamba ta today. Sabi ko nga po, bago matapos itong buwan po ng July. Okay, so muli mga boss, sana wag niyong kalimutan mag-subscribe nitong ating uh, uh, YouTube channel, at kung uh, mahilig naman po kayo mag-tune in sa ating Facebook, so i-follow nyo po, at syempre wag niyo kalimutan naman po i-share ang ating video guys. Kung sakali naman maka-jackpot ta, no, marami po tayong winner. Yun po yung goal natin, sana makarami tayong winner if ever maglabas po ang ating combination. Okay, so syempre guys, i-like naman po ninyo ang ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at God bless. Good luck po sa atin lahat mga boss. Peace out.